Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kabataang lider na manatiling aktibo at makibahagi sa pagbibigay serbisyo para sa publiko. Sa isinagawang oath-taking ng mga bagong halal na opisyal ng Liga ng Barangay at Sangguniang Kabataan sa Malacañang ngayong araw, binigyang diin ng Pangulo ang muling pagpapasigla sa pamahalaan sa pamamagitan ng mga makabagong ideya na naaangkop sa modernong panahon. Mahalaga din aniya na muling isabuhay ang determinasyon at husay sa pamamahala sa pamamagitan ng mga kabataang lider. Hinikayat din niya ang mga kabataan na magsilbing boses ng kanilang komunidad at sikaping maiparating ang kanilang mga ideya at suhestyon dahil bukas ang pamahalaan na pakinggan ito. Sa ilalim ng Local Government Code of 1991, binuo ang Sangguniang Kabataan kasama ang Katipunan ng Kabataan upang mabigyan ng pagkakataon ang mga ito na makibahagi sa lokal na pamahalaan.
I have been in the youth movement for most of my political life, and even before my political life. And it is very clear that government, for example, needs to be revitalized, needs to have new blood, needs to have new ideas, needs to have that determination and that energy that maybe <laughs> the very high ups have lose sight of. Napakaganda makita na mga kabataan talagang, talagang hindi nila tinitigilan ang kanilang paniniwala na ipinaglalaban. I remember nandito yung mga ibang KB. Ang KB dati yung Kabataang Barangay. Simple lang yung slogan ng Kabataang Barangay. Makialam, makialam, makialam. Tama yun. Dapat ganun pa rin ang gagawin ng kabataan.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pambansang pulisya na sikapin pang mapababa ang bilang ng mga krimen sa bansa. Suportado rin ng Pangulo ang right sizing ng kapulisan at ang pagbuo ng legal department na magtatanggol sa mga pulis na nahaharap sa mga kasong kaugnay ng pagganap nila sa kanilang tungkulin. Ang ulat mula kay Benj Bondoc.
Pababain ang bilang ng mga krimen sa bansa. Ito ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Philippine National Police. Sa isinagawang command conference sa Camp Crame kahapon, sinabi ng Pangulo na bagamat kapansin-pansin ang pagbaba sa bilang ng index crimes o mga kaso tulad ng murder, homicide, rape, robbery at carnapping, nananatili pa rin aniyang mataas ang kaso ng rape sa bansa.
Kinakailangan din aniyang paigtingin pa ang pagsugpo sa mga kaso ng cybercrime, gayon din ang kampanya kontra droga kung saan nasabat ng pamahalaan ang nasa 321 tonelada ng ilegal na droga sa loob lamang ng 5 buwan ngayong 2024. Sa ulat ng PNP kay Pangulong Marcos, bumaba ng higit 8% ang bilang ng krimen sa bansa mula 204,557 noong July 2022 hanggang May 2023. Bahagya itong bumaba sa 187,652 mula July 2023 hanggang May 31, 2024. Nananatili pa rin anyang matatag ang crime solution efficiency na nasa 60% sa loob ng 2 taon. Ayon sa PNP, nasa halos 73,000 operasyon kontra illegal na droga na ang naisagawa, kung saan naaresto ang nasa higit 116,000 individual at nasamsam ang illegal na droga na nagkakahalaga ng 11.89 na bilyong piso. Naging matagumpay din ang kampanya laban sa cybercrime kung saan higit 400 entrapment operation ang isinagawa at nauwi sa pag-aresto sa higit 1,300 individual at pag-rescue sa higit 4,000 biktima. Halos 2,000 kaso na umano ang naisampa sa korte. Samantala, sinabi ni Marcos na pinag-aaralan na ang pagbuo ng legal department na makatutulong sa mga pulis para ipagtanggol sila laban sa pangaharas at mga maling akusasyon. Aniya, layon ng bubuuing legal department na ipagtanggol ang mga pulis sa mga kakaharaping reklamo ng libre. Tinalakay din sa nasabing pagpupulong ang planong pagpapatupad ng right-sizing sa ahensya. Ani Marcos, makatutulong ito upang maiwasan ang pare-parehong ginagawa o redundancy sa mga opisina at mas matutukan ang mga aktibidad sa mga komunidad. Sang-ayon naman dito si Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. dahil ilan anya sa mga empleyado ay nasa opisina lang at may kaparehas lang na tungkulin sa iba. Ayon kay Abalos, hindi nila intensyon na mawala ng trabaho ang mga opisyal at empleyado, bagkus ay itatalaga lamang sila sa ibang gawain na mas kinakailangan ng ahensya. Para sa PNA Headlines, ako si Bench Bondoc.
Nangako ang United States Coast Guard na magpapadala ito ng mga barko at iba pang asset para suportahan ang Pilipinas sa pagprotekta sa soberanya at karapatan nito sa West Philippine Sea. Ipapadala ng Estados Unidos ang North Pacific Coast Guard para tulungan ang Philippine Coast Guard sa pagbabantay sa West Philippine Sea, gayon din sa pagsasanay at paghanda para sa anumang banta sa karagatan. Tugon ito sa anunsyo ng China na aarestuhin nito ang sinumang manghihimasok sa mga inaangkin nitong teritoryo sa South China Sea.
Sa katatapos na International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue sa Singapore, nagkasundo ang Pilipinas, US at Japan na panatilihin ang kaligtasan at kaayusan sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni USCG Commandant Admiral Linda Fagan ang papel ng mga ahensyang nagpapatupad sa pandaigdigang batas sa Asia-Pacific region. Iminungkahi naman ng Japan ang karagdagang ugnayan sa kanilang mga kapwa Coast Guard para mapaigting ang pagpapanatili ng seguridad at kaayusan. Sa ulat ng Philippine Navy, nasa 125 barko ng sandatahan ng China ang nakitang umaaligid sa West Philippine Sea mula Mayo 28 hanggang 3 ng Hunyo. Inaasahang bababa ang presyo ng bigas sa bansa sa oras na maipatupad ang mas mababang taripang ipinapataw sa imported na bigas. Bunsod dito ng pagpayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tapyasan ang taripa ng imported na bigas sa 15% mula sa 35% sa kasalukuyan. Sa taya ng Philippine Statistics Authority, aabot sa 6 o 7 piso ang maaaring ibawas sa presyo ng bigas kada kilo. Ayon pa kay PSA Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, mapapababa nito ang rice inflation na siya namang pangunahing nakakapag-ambag sa pangkalahatang inflation sa bansa. Gayunman, sinabi ni Mapa na may mga factor na kailangan pa ring bantayan tulad ng palitan ng piso sa dolyar na maaaring makaapekto sa presyo ng bigas. Sa monitoring ng PSA, patuloy ang mabagal na pagbaba ng average na presyo ng bigas kada kilo sa mga pamilihan. Sa iba pang balita, pinag-aaralan ng Department of Agriculture kung paanong matutugunan ang pagtaas ng presyo ng luya sa gitna ng kakulangan ng supply nito sa Metro Manila. Batay sa bantay presyo ng DA, umabot sa 280 pesos kada kilo ang presyo ng luya sa Metro Manila noong katapusan ng Mayo. Ayon kay Agriculture Undersecretary for High Value Crops, Cheryl Marie Natividad Caballero, sinusuri ng DA kung gaano karami ang kailangang luya di lamang sa bawat kabahayan, kundi pati sa pagproseso ng produkto tulad ng tsaa at sangkap pangluto. Nilinaw niyang walang kinalaman ang pananalasa ng Bagyong Aghon sa pagtaas ng presyo ng luya, lalo na't noong pagitan ng Marso at Abril pa natapos ang anihan nito. Posible aniyang issue sa pagluluwas ang nagpapataas ng presyo ng luya, lalo't nasa 100 piso kada kilo lamang ang wholesale price nito. Sa ngayon, sinusubukan ng DA na kumuha ng supply ng luya sa mga lalawigang malapit sa Metro Manila para makabawas sa gastusin sa pagbabiyahe. Pinag-aaralan din kung kinakailangang mag-angkat nito mula sa ibang bansa.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at text account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.